<laughs> game, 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 game Baby, sali ka Trip, trip lang, babe ang... <laughs> Daddy na, paano ka? Na-Titanus ka ba? <laughs> Tipos ba yung daddy? E, Baby, ako naman yung video ko. Dapat ka sa and Happy birthday, birthday Princess. Princess! Eh, pangit mo! ay ayun, Ay, tuya! Yan ang sayaw, Yan ang sayaw. Punta kayo dun! Punta kayo! Sumayo-sumayo kayo sa panting! Ayan, ganyan-ganyan kayo dun! ganyan kayo Wala na,